Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang anak ang biglang bumalik matapos ang maraming taon ng paglayo, dala ang bigat ng nakaraan, dala ang sugat ng pamilya, at dala ang tanong, tatanggapin pa ba siya ng kanyang mga magulang, o mananatili siyang banyaga sa sariling tahanan? Sa bawat katok sa pintuan, sa bawat titig ng kanyang ama, lumalalim ang tensyon hanggang sa dumating ang isang sandali na magbabago ng lahat. Kung gusto niyo malaman kung paano haharapin ng anak ang galit at pagmamahal ng kanyang pamilya, panoorin niyo ang kwentong ito hanggang dulo. At kung nais niyong patuloy pang makarinig ng ganitong makabagbag damdaming mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang inyong saloobin. Sa ilalim na madilim na ulap, isang bus ang huminto sa lumang terminal ng probinsya. Bumaba ang isang binatang may mabigat na bag sa balikat. Halatang pagod sa biyahe. Pero mas mabigat ang dala ng kanyang puso. Sa bawat hakbang niya sa lupang matagal na niyang iniwasan, sumisingaw ang alaala ng nakaraan. Ang halakhak ng kanyang mga kapatid sa bakuran, ang sigaw ng kanyang ama tuwing mali ang desisyon niya, at ang mga luhang bumagsak sa mukha ng kanyang ina. "Anak, huwag mo kaming iwan." Parang bumabalik ang boses na iyon sa kanyang pandinig. Ngunit iniwan niya pa rin ang baryo. Dala ng pangarap sa syudad. Dala ng inis at tampo na matagal niyang kinimkim. Gayon, matapos ang maraming taon, heto siya't muling humaharap sa tanong. Tatanggapin pa kaya siya ng kanyang pamilya? O mananatili siyang estranghero sa sariling tahanan? Mula sa malayo, nakita niya ang kanilang lumang bahay. Nakalaylay ang kurtina sa bintana. May usok na umakyat mula sa kusina. At amoy ng nilulutong tinola na kumakalat sa hangin. Amoy na kay tagal na niyang hindi nalanghap. Napakagat siya ng labi. Tumigil sa tapat ng pintuan. At pinakinggan ang mga boses sa loob. Halakhak ng bata. Tila boses ng pamangkin na hindi pa niya nakikilala. Ngunit kasabay ng halakhak, isang mabigat na tinig ang umalingawngaw. Boses ng kanyang ama. Matigas, malamig. "Hindi ko siya kailangan kung wala siyang tapang humarap sa akin." Napahigpit ang hawak ng binata sa bag. Dama ang panginginig ng kanyang mga kamay. Handa ba siyang kumatok? Handa ba siyang pakinggan ang salitang maaaring muling makasakit sa kanya? At sa likod ng pintuan, isang anino ang dahan-dahang lumapit. Isang kamay ang marahang humawak sa seradura. Dahan-dahan niyang narinig ang kaluskos ng seradura. Parang bawat ikot nito'y kumakabog din sa kanyang dibdib. Ang pintuang kahoy ay bahagyang bumukas. At mula sa liwanag ng lamparang nakasabit sa dingding, lumitaw ang mukha ng kanyang ina. Nanlaki ang mga mata nito. Tila hindi makapaniwala sa nakikita. Ang mga kulubot na bakas ng taon sa kanyang mukha ay biglang nabura ng pag-agos ng luha. "Anak," mahina nitong sambit. Parang bulong na may halong panalangin. Hindi siya makakilos. Hindi niya alam kung yayakap ba siya o tatakbo palayo gaya ng dati. Ngunit nang maramdaman niya ang mainit na haplos ng palad ng kanyang ina sa kanyang pisngi, bumigay ang kanyang puso.
At kusang bumaba ang bag na pasan niya. Bumagsak iyon sa sahig. Kasabay ng pagbagsak ng kanyang tuhod, yumakap siya sa kanyang ina. Mahigpit. Parang takot na muling mawala ang pagkakataong ito. At ang ina'y walang ibang ginawa kundi ang ulit-uliting banggitin ang kanyang pangalan. Tila ba binubura ang mga taong nawala siya. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, naroon ang malamig na presensya ng kanyang ama. Nakaupo sa bangkong kawayan sa gilid. Nakapako ang titig. Hindi gumagalaw. Parang estatwang nakatingin sa isang sugat na matagal nang hindi naghihilom. "Bakit ka bumalik?" Iyon lamang ang mga salitang lumabas sa bibig ng kanyang ama. Mabigat, puno ng hinanakit. Tila bawat titik ay may dalang pako na muling tumutusok sa kanyang puso. Napayuko ang binata. "Pa, gusto ko lang humingi ng tawad." Ngunit bago pa man niya maituloy, tumindig ang ama. Nilapitan siya. At sa halip na yakap, isang malamig na tingin ang ibinigay. Ang tawad hindi hinihingi, ipinapakita. Tumahimik ang paligid. Tanging tunog ng kuliglig at hampas ng hangin sa bubong ang maririnig. Maging ang mga bata sa loob ay natahimik. Ramdam ang bigat ng tensyon na nakalutang sa ere. Ang inay mabilis na pumatong ng kamay sa balikat ng asawa. "Pakinggan mo muna siya. Matagal na siyang nawala. Hindi ba tuwing gabi ay hinihiling mo rin sa Diyos na makita siya ulit?" Ngunit mariing umiling ang ama. Hindi lahat ng panalangin ay sinasagot. Napapikit ang binata. Ramdam ang pait ng kanyang sariling desisyon noon. Ang araw na iniwan niya ang baryo dala ng galit at yabang. Ang mga gabi ng pagtitiis sa syudad, kung saan wala siyang ibang kasama kundi ang lamig ng lansangan. Mga taong dumaraan na parang wala siyang halaga. At ang gutom na pilit niyang nilabanan. Nais niyang isigaw ang lahat. Nais niyang sabihin kung paanong ang bawat pagkakamali niya ay nagturo sa kanya ng aral. Nais niyang sabihin na ang lahat ng iyon ang nagtulak sa kanyang muling pagbalik. Pero nanatili siyang nakaluhod. Tahimik. Dahil alam niyang hindi sapat ang salita. Biglang bumukas ang isa pang pinto. At lumabas ang batang may hawak na laruan. Nakatingin sa kanya. Nakatitig na para bang sinusukat kung sino siya. "Nanay, sino siya?" tanong ng bata. Bago pa man makasagot ang ina, ang isa pang tinig ang umalingawngaw. "Anak, siya ang iyong tito." Parang may apoy na muling nagliyab sa loob ng puso ng binata. Isang munting pag-asa. Isang paalala na mayroong bagong buhay na bahagi ng kanyang dugo, na maaaring maging dahilan upang siya ay muling tanggapin. Ngunit hindi iyon sapat upang mabura ang tigas ng kanyang ama. "Kung totoo ang pagbabalik mo, Hindi mo lang yakapin ang iyong ina. Haharapin mo rin ang mga sugat na iniwan mo dito." Napatingin siya sa paligid. Sa lumang dingding na halos bumigay na. Sa bakurang walang sigla. Sa mga kapitbahay na nakasilip sa bintana. Mga matang naghihintay ng kwento. Mga matang handang humusga. At doon niya naramdaman. Hindi lang ang pamilya ang iniwan niya, kundi ang buong baryo. Ang mga pangakong binitiwan at hindi tinupad. Ang mga kaibigang sinaktan ng kanyang biglang paglisan. At ang kapatid na hindi na niya nasilayan sa huling sandali nito. Napakagat siya ng labi. Tumayo mula sa pagkakaluhod. At humarap sa kanyang ama. "Pa, handa akong ayusin ang lahat. Handa akong harapin ang kahihiyan. Handa akong buuin muli ang tiwala na sinira ko." Ngunit bago pa man makapagsalita ang ama, isang malakas na sigaw ang narinig mula sa labas. May sunog sa kabilang baryo. Nagulat silang lahat. At halos sabay-sabay na tumakbo ang mga tao palabas. Pati ang kanyang amay mabilis na kumilos. Dala ang timba. Dala ang tapang na sanay sa panganib. Nag-atubili siya sandali. Pero sa kanyang puso ay alam niyang ito na ang pagkakataon. Ang pagkakataong ipakita. Hindi sa salita kundi sa gawa. Na hindi na siya ang batang dati. Na kaya na niyang tumindig at magsakripisyo. Kinuha niya ang timba sa gilid. Tumakbo kasabay ng kanyang ama. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, magkatuwang silang humarap sa apoy na nagbabantang lamunin ang kabahayan ng kanilang kapwa. Ang init ng apoy ay parang salamin na init ng kanyang nakaraan. Mga pagkakamaling muntik nang lamunin ang kanyang pagkatao. Ngunit sa bawat buhos ng tubig, sa bawat sigaw ng pagtulong, unti-unti niyang naramdaman ang bigat na nababawasan. At sa gitna ng kaguluhan, sa kabila ng usok at sigaw, narinig niya ang tinig ng kanyang ama. Hindi na malamig. Hindi na matigas. Kundi boses na puno ng bigat at pighati. "Anak, kung kaya mo pang ipakita na marunong kang tumulong, baka kaya mo ring ipakita na marunong ka nang magmahal." Napatigil siya. Napatingin sa kanyang ama. Hindi pa ito yakap. Hindi pa ito lubos na pagtanggap. Ngunit ito'y pintuan. Pintuan na matagal nang nakasara. At ngayo'y bahagyang bumukas muli. At habang patuloy silang lumalaban sa apoy, habang ang liwanag ng dilim ay sumasayaw sa kanilang mga mukha, isang tanong ang bumalot sa kanyang isip. Isang tanong na hindi niya alam kung kailan masasagot. Kung matapos ang lahat ng ito. Kung matapos ang apoy, maaari pa ba siyang tunay na tanggapin? Maaari pa ba siyang muling tawaging anak?
Ang buong puso ng kanyang ama. Habang patuloy silang nagbubuhos ng tubig sa naglalagablab na apoy, unti-unting bumagal ang takbo ng oras sa kanyang paligid. Tila bawat patak ng pawis, bawat buhos ng timba, ay kasamang naghuhugas ng nakaraan niyang mabigat dalhin. Ang mga kapitbahay ay nagsimulang magtulong-tulong. Mga kabataang noon ay halos hindi siya kilalanin. Ngayo'y nakikipasan ng balde sa kanya. Mga matatandang dati tumatalikod kapag napapadaan siya. Ngayo'y nakatingin ng may kakaibang paggalang sa kanyang ginagawa. At nang tuluyang napawi ang apoy, nang ang usok ay unti-unti nang kumalat sa kalangitan, isang katahimikan ang bumalot sa lugar. Tila lahat ay sabay-sabay na huminga ng maluwag. Humakbang siya palayo sa nasunog na bahay. Basang-basa ang kanyang damit. Marumi ang kanyang mga kamay. Ngunit sa unang pagkakataon, magaan ang kanyang dibdib. Mula sa likod ng mga tao, lumapit ang kanyang ama. Mabagal ang bawat hakbang nito. Tila nag-ipon ng lakas bago magsalita. At nang magtama ang kanilang mga mata, walang salita ang lumabas sa bibig ng matanda. Sa halip ay isang marahang tapik sa balikat. Isang simpleng galaw. Ngunit mas mabigat pa sa anumang yakap. Mas makahulugan pa sa anumang patawad. Hindi niya napigilan ang pag-agos ng luha. Hindi dahil sa pagod. Hindi dahil sa init ng apoy. Kundi dahil sa pag-asang matagal niyang akala'y nawala na. "Halika," wika ng kanyang ina habang inaalalayan siya. "Magpahinga ka muna. Marami tayong dapat pag-usapan." Pagpasok nila sa lumang bahay, ang amoy ng nilulutong tinola ay muling sumalubong sa kanya. Ngayon ay hindi na ito alaala, kundi isang paanyaya ng panibagong simula. Umupo siya sa lamesa kung saan dati siyang pinagsasabihan tuwing nagkakamali. Ang parehong lamesa kung saan niya minsang ipinamukha sa ama ang kanyang galit. Ngayon ay tila ito isang altar ng pag-asa. Isang lugar kung saan maaring muling buuin ang nasirang ugnayan. Tahimik silang kumain. Walang salita. Walang tanong. Tanging mga titig lamang na puno ng kahulugan. At mga ngiti ng mga kapatid na matagal na niyang hindi nakita. Matapos ang hapunan, lumabas siya sa balkonahe. Ang hangin ng probinsya ay malamig at may dalang aliwalas. Sa malayo, tanaw niya ang mga bituin. Parang mga matang nakamasid mula sa langit. At sa ilalim nito'y marahan siyang nilapitan ng kanyang ama. "Alam mo, anak," mahina nitong sabi. "Hindi ko kailanman gustong mawala ka." Napayuko siya. "Pasensya na, Pa. Ako ang nagpumilit umalis. Ako ang nagbitaw." Tumango ang matanda. "Bata ka pa noon. Hindi mo pa alam ang bigat ng bawat salitang binibitawan. Pero ngayon," sandaling tumigil ito, tila nilalasap ang bawat salita. "Ngayon ay ibang tao ka na. Hindi ko man masabing agad na parang walang nangyari, pero isa lang ang alam ko." "Anong alam mo, Pa?" mahina niyang tanong.
Totoo ang anak na marunong bumalik. Sa mga salitang iyon, tila biglang lumiwanag ang paligid. Tila ang mga bituin ay mas kumikislap kaysa dati. At ang bawat hampas ng hangin ay parang yakap ng tahanan. Hindi pa lahat ay maayos. Hindi pa lahat ay ganap na napatawad. Ngunit ang unang hakbang ay nagawa na niya. Ang pinakamahirap na hakbang, ang pagbalik. At habang nakatanaw sila ng kanyang ama sa tahimik na bukid, ang buwan ay dahan-dahang sumisilip mula sa likod ng mga ulap. At ang mga alon ng damo ay sumasayaw sa ihip ng hangin. Tila sinasabing may mga sugat mang iniwan ang nakaraan. May pagkakataon pa ring gumaling ang bawat isa. Sa likod ng katahimikan, isang malambing na tinig ang sumigaw mula sa loob ng bahay. "Anak, halika na. May sorbets tayo." Napangiti siya. Isang ngiting matagal nang hindi gumuhit sa kanyang labi. At sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, tinawag niyang muli ang bahay na iyon, ang kanyang tahanan. Kinabukasan, maagang nagising ang buong bahay. Ang mga bata'y naglalaro sa bakuran, habang ang kanyang ina ay abala sa pagluluto ng almusal. Amoy na amoy ang pritong tuyo at sinangag na kanin. Mga amoy na dati iniwasan niya. Ngayo'y parang musikang bumabalik sa kanyang alaala. Lumabas siya sa pintuan at nakita ang kanyang ama. Nakaupo sa bangkong kawayan. Humihigop ng mainit na kape habang nakatanaw sa bukirin. May mga pilas pa ng usok mula sa sunog kagabi. Ngunit ngayon, payapa na ang paligid. Dahan-dahan siyang lumapit at naupo sa tabi ng ama. Walang salita sa simula. Tanging tunog ng mga ibon at kaluskos ng dahon ang kanilang kasama. Pagkatapos ng ilang sandali, tumikhim ang kanyang ama at nagsalita. "Anak, hindi na natin mababawi ang mga panahong nawala. Pero maaari pa nating simulan ang mga panahong darating." Napatingin siya sa mukha ng matanda. Nakita niya ang pagod na dala ng taon. Ngunit sa likod ng mga kulubot at matitigas na linya, ay nandoon pa rin ang pusong matagal nang naghintay. Ngumiti siya. Isang ngiting puno ng pangako. "Pa, mula ngayon hindi na ako aalis. Gusto kong manatili dito, kasama kayo." Hindi na sumagot ang ama. Ngunit ang pag-abot ng kamay nito, at ang mahigpit na pagpisil sa kanyang palad, ay sapat na para maramdaman niya na siya ay muling tinanggap. Mula sa loob ng bahay, tinawag sila ng kanyang ina. "Halina kayo. Handa na ang almusal." Sabay silang tumayo ng kanyang ama. Magkakasabay na pumasok sa loob. At sa hapag na iyon, kung saan dati may galit at sigalot, ngayo'y puno ng halakhak at bagong simula. At sa kanyang puso, alam niyang natagpuan na niya muli ang yakap ng tahanan at ang yakap ng magulang na matagal ng kanyang hinahanap.